Inaprubahan ng Vatican ang permanent deacon sa Pilipinas. Ibig sabihin, pwedeng magsilbi sa simbahan na parang pari kahit pa may asawa na. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Kapag sinabing pari, matik na ang maiisip ay single para kay Lord. Pero alam niyo ba, ang mga may asawa, pwede na rin maging religious leader sa simbahang Katolika.
Sa mga nag-iipon ng ligtas point sa langit, ito na po ang inyong pagkakataon. Pwede na kasing ma-ordain at magsilbi sa simbahan kahit may asawa. Pero hindi bilang pari, kundi bilang permanent deacon. Sila yung mga taong na-ordain sa simbahan pero hindi magpapari. Ang mga dekano kasi ang last step bago maging pari. Pero sa inaprubahan ni Pope Francis, pwedeng hanggang deacon lang ang isang tao. Ibig sabihin, hindi ka lang ordinaryong taong simbahan, pero hindi ka rin pari. Parte ka ng clergy. At kung ang mga pari ay Reverend Father, kapag ikaw ay permanent deacon, ikaw ay magiging Reverend Mister.
What makes the deacons, what makes them distinct is that inordinahan ang mga diakonong ito as compared sa mga ibang mga ministers o mga acolytes or lectors.
Ibig sabihin, pwede na niyang gawin ang ginagawa ng mga pari, maliban sa magkumpisal, mag-consecrate ng ostya, at mag-anointing of the sick. Eto pa, pwede pumasok ang mga may asawa, pero syempre, may requirements.
Merong mga qualifications or requirements. Ang isa dyan ay dapat 35 years old and above. And then he will go under formation of a minimum of 3 to 4 years together with the wife kung married. Number three, dapat may work. Sabihin ng may work ay yung well-established ang finances. Number four ay yun nga, will go under formation. Number four, yung karakter niya, kaaya-aya.
Kahit marami na raw pari sa Pilipinas, malaking tulong pa rin ang pagkakaroon ng permanent deacon. Dagdag manpower din kasi ito sa simbahan, lalo sa mga malalayong lugar.
Para matugunan ang pastoral na pangangailangan ng simbahan sa Pilipinas, lalong-lalo na yung mga nasa rural areas, yung mga nasa mountain, mga bundok, na once a month lang namimisahan ng pare.
Mobile Journal Patrick Laqui po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.